Ang lungsod ng Qianjiang sa lalawigan ng Hubei, China ay kinakabahan sa matinding pagbaha na dulot ng pinsala sa rehiyon. Ang walang humpay na pag-ulan at pag-apaw ng mga ilog ay nagresulta sa malawakang pagkasira na nagpalikas ng libu-libong residente at nagdulot ng malubhang pinsala sa mga tahanan at infrastruktura. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang kalamidad ay nag-unfold bilang resulta ng malakas na pag-ulan na sumalanta sa Qianjiang at sa mga nakapaligid sa lugar. Ng maraming araw, inuulat ng mga lokal na ahensya sa meteorology ang mga record na pag-ulan na nagdulot ng pag-apaw ng mga ilog at pagbaha sa mga mababang lugar sa buong lungsod. Ang tubig baha ay sumiklab sa mga kalsada, tahanan at sasakyan na nag-iwan ng maraming residente na na-stranded at nangangailangan ng agarang tulong. Ang mga otoridad ay nagdeklara ng estado ng emergency habang sila nagsusumikap na harapin ang kalamidad. Tinatayang maraming residente ang na-displace ng pagbaha na naghahanap ng kanlungan sa mga pansamantalang silungan at mas mataas na lugar. Ang mga koponang pang-rescue kasama ang Chinese People's Liberation Army, pulisya at mga lokal na boluntaryo ay naging aktibo sa pag-evacuate ng mga panganib at pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan. Ang pagbaha ay nagdulot din ng malaking pinsala sa kritikal na infrastruktura sa Qianjiang. Ang kalsada, tulay at mga linya ng kuryente ay labis na nasira o hindi madaanan na naging sagabal sa mga pagsusumikap na rescue at nagpahirap sa pag-abot ng tulong sa mga apektadong lugar. Bukod dito, inaasahan na magkakaroon ng malaking epekto sa ekonomiya ang kalamidad dahil malaki ang pagkakaantala ng mga negosyo at agrikultura. Samantala, ang mga otoridad sa meteorology sa Guangzhou ay naglabas ng mga babala habang papalapit ang Typhoon Little Dog sa rehiyon mula ika-6 ng Oktubre. Inaasahan na magkakaroon ng pagtaas sa bilis ng hangin at pag-ulan sa lungsod. Ang mga lugar na maapektuhan kasama ang Yexi District at Tianhe District ay inaasahang magdaranas ng malalakas na hangin na umaabot sa antas na 6 o mas mataas pa kasama ng malalakas na pag-ulan. Simula alas 8:30 ng gabi ng ika-6 ng Oktubre, nagtakda ng preemptive measure ang mga otoridad para sa kaligtasan ng mga residente sa pamamagitan ng paglabas ng puting babala ng typhoon. Ang mga babalang ito ay pinatupad sa 9 na distrito sa buong Guangzhou maliban sa Huadu at Conghua. Ang pagpapalabas ng puting babalang ito ay isang mahalagang hakbang sa kaligtasan upang abisuhan ang publiko sa darating na panganib ng Typhoon Little Dog.
Ang malubhang pag-apaw ng Lhonak Lake sa estado ng Sikkim ay nagdulot ng bahagi ng pagguho ng dam at ng paglubog ng mga base ng hukbong sandatahan. Ang kalamidad na naganap noong Miyerkules ay nag-apekto sa mahigit 25,000 na katao ayon sa mga otoridad at 22 na kawani ng hukbong sandatahan ay kasama sa mga nawawala. Naiwan din dito ang higit sa 3,000 na mga turista na na-stranded matapos malunod ang pangunahing mga kalsada at tulay. Sa hindi bababa na 25 na tao ang nasawi at 150 pa rin ang nawawala sa hilagang silangan na estado ng Sikkim sa India matapos magdulot ng malakas na ulan din doon at pag-apaw ng isang glacial lake na nagdulot ng flash flood sa kagubatan. Tunay nga mga kaibigan na binabanggit sa banal na kasulatan sa pangalawang Timoteo 3 verse 1, dapat mong malaman na sa mga huling araw ay magkakaroon ng mga kahirapan. Kaibigan, ito isang babala sa atin na tayo magpasakop sa ating Panginoong Diyos habang tayo ay papalapit na sa malapit ng pagparito niya. At tunay nga, lalong nagiging peligro ang ating panahon habang tayo ay tumatagal na nananahan sa planetang ito. Pakaingatan tayo nawa ng ating Panginoong Diyos at tayo laging manampalataya sa Kanya. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo pong walang sawang pag-aalaga sa amin. Ituon kami, Panginoon, sa tamang daan at nawa, Panginoon, pakaingatan kami. Patawarin po kami, Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.